Yan o, nakalabas yung kabaong guys. So yung pag-angat ko guys, uh, parang dalawa yung kabaong. So what's up guys? Panigurado, uh, cremate yung pinasok dyan kasi maliit na yung butas. O kaya maliit yung kabaong. Ito naman ipapakita ko sa inyo itong uh, binasag na nitso. Ito, nakalabas yung ibang mga buto guys. Yan. Bakit nga ba nagka ganito guys? Meron kasi ditong gumagala na wala sa pag-iisip guys. Tsaka niya pinagbabasag yung mga nitso. Pero karaniwan, yung mga tiles, tinatanggal niya yun, yung mga slab na yun. Tsaka binabasag niya yung mga lapida. Ngayon, mas lumala kasi mas malaki yung uh, pinsala na ginawa niya. Pinagbubutas niya tong nitso na to. Labas yung kabaong tuloy. Para ito, kaanak nito yung nandun sa kabaong. Yan o, makikita natin yung loob ng nitso guys. Ito. Ito, uh, pinagbabalot yan sa paanong baliw. Yan, halatado. Tsaka lagi niyang pinamumugaran dito sa kabila guys. Yun ang mga basag niya guys. Yung mga dala-dala niya guys. Nung una, maliit lang tong butas guys. Kasi nakita ko na ito nung una. Eh, hindi pa naman tanggal lahat yung lapida. Pangalawa ito. Mas pinalaki niya yung ginawa niya. Nung una nagtaka ako kasi baka kagagawa ng mga sepulturero. Pero hindi kasi uh, pangit yung pagkakabasag. Usually kasi sa harap lang yung uh, binubutas ng mga sepulturero kapag ilalabas yung kabaong. Pero dito, sa kaso nito, pati yung ibabaw basag. Subukan natin tanggalin itong mga bato guys. Ayan o. Yun lang siguro yung pinagamit ng baliw guys. Yan ang durog na durog. Sinong una guys, yung unang pagbasag nito, uh, pinadampot yung uh, wala sa kaisipan guys. Pero ito, nakabalik siya tsaka mas lalo niyang pinalaki yung butas na ginawa niya. Yan, so susubukan natin siyang iangat guys. Yan. Ang dalawa yung kabaong guys. So yung pag-angat ko guys, uh, parang dalawa yung kabaong. Dalawa yung takip niya eh. Yan. Ito naman guys, hindi kompleto, wala dito yung uh, bungo niya. Yan. So, sa ngayon, uh, hindi pa alam siguro ng kamag-anak nila na ganito na yung nangyari sa nitso. Malaki yung butas guys. So ngayon patuloy pa rin uh, gumagala yung wala sa kaisipan guys. Marami na siyang uh, ginawang pagbabasag dito. Marami na ako nakita na kagagawa niya. That's all for today's video guys. Thank you for watching. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to like and subscribe. Nga pala, gagawa na ako ng, uh, gagawa na ako ng bago kong uh, ibang channel.